Magandang araw mga kaibigan, ngayong araw ay ikukwento ko ang isang disaster at historical drama film na base sa totoong buhay na may pamagat na The Command. Sa umpisa ng movie ay makikita si Russian Naval Captain Mikhail Avrin na sinusulit ang mga oras kasama ang kanyang asawang si Tanya at anak na si Misha. Sumunod na araw ay tumungo si Mikhail sa kanyang trabaho bilang crew ng K one four one Kursk Russian submarine ng Northern Fleet. Nagkaroon ng kakulangan sa kanilang budget, bagay na ikinadismaya ni Mikhail at kanyang mga kasama. Ngunit nangako ang lalaki na magkakaroon sila ng bonus kapag natapos nila ang trabaho. Pinuntahan ni Mikhail ang kanyang kaibigang si Pavel na malapit ng ikasal at nangangailangan ito ng pera. Nakiusap silang dagdagan ang pera dahil gagamitin sa kasal ni Pavel, subalit hindi pumayag ang kanilang kausap. Napilitan si Mikhail na ibenta ang kanyang marine watch kaya't ibinigay sa kanila ang mga inuming gagamitin sa kasal. Natuloy ang kasal ni Pavel at Daria kung saan ay napatunayan ni Daria ang tunay na pagkakaibigan ni na Mikhail dahil sa pagtulong sa kanilang maikasal. Ginamit rin nila ang okasyon na iyon upang ipagdiwang ang nalalapit nilang muling pagsakay ng submarine. Isang memorableng araw iyon para sa bagong kasal at maging sa mga tauhan ni Mikhail. Pag-uwi ng bahay ay sinulit ni Mikhail ang oras na kasama ang kanyang asawa at batang nasa sinapupunan nito. Sumunod na araw ay tumungo si Mikhail sa trabaho at masayang binati ang kanyang mga tauhan. Sumakay siya ng submarine kung saan ay masayang nanonood ng concert sa T V ang mga naroroon. Pinuntahan ni Mikhail si Pavel kung saan ay sinabi nitong mataas ang temperatura na nagmumula sa dala nilang practice torpedo. Tiningnan nila lahat ng makinarya kung nasa magandang kondisyon at pinaandar ang submarine. Mula sa malayo ay pinagmasdan na lamang ni Misha ang submarine bago ito tuluyang nawala sa karagatan. Samantala sa exercise area ay makikita ang Navy na nakakalat sa dagat upang saksihan ang pagpasabog ng practice torpedo. Nagkaroon ng pagpupulong kung saan ay sinabing ang kanilang misyon ay pasabugin ang test missile at torpedo pagkatapos ay bumalik sa base ng hindi nakikita sa radar ng mga barko sa ibabaw. Inireport ni Pavel ang kanyang nakitang abnormal na temperatura sa torpedo room at sa tingin niya ay may tumatagas na hydrogen peroxide. Subalit hindi pa rin ganun kadelikado ang sitwasyong ito kaya't nagpatuloy sila sa misyon. Inihanda nila ang torpedo at nakitang muli ay tumataas ang temperatura ng mga makita roon. Agad silang humingi ng pahintulot na pasabugin na ito, ngunit malayo pa sila sa kanilang target area kaya't di sila pinayagan. Maya-maya lamang ay sumabog nga ang torpedo kaya't nagdulot ito ng matinding pinsala sa submarine.
Sumadsad sila sa kailaliman ng dagat, kaya't nagmadali nilang isinagawa ang emergency procedures. Tinawagan nila ang kinaroroonan ng torpedo, subalit wala ni isa man ang sumasagot sa kanila dahil nasusunog na ito. Lalo silang nabahala nang makitang lalo pang tumataas ang temperatura, kaya't sumabog na rin ang iba pa nilang dalang missile. Kitang-kita kung gaano kalakas ang naging pagsabog at nagsimula na silang pasukin ng tubig. Inutusan ni Mikhail ang kanyang mga tauhan na pumunta sa Compartment nine dahil ito ang pinakaligtas na lugar. Tinawagan nila ang engine compartment kung saan ay nalaman nilang natutunaw na ang kanilang reactors. Kailangang gawin ng mga naroroon ang emergency procedure, kung hindi ay malaking pinsala ang idudulot ng kanilang nuclear engine. Nagmadaling hinanap ni Mikhail ang larawan ng kanyang mag-ina at tumungo sila sa Compartment nine. Isinara nila ang mga pinto ng compartment upang hindi agad pumasok ang tubig, ngunit makikita sa kanilang mga mukha ang labis na pangangamba. Inutusan ni Mikhail ang kanyang mga tauhan na i-check ang kanilang mga mapapakinabangang gamit pagkatapos ay pag-uusapan nila kung paano sila makakaligtas. Pinahanap niya ang water pump at inutusan si Sasha na gamitin ang martilyo upang makapagsignal silang merong survivor. Sa lakas ng pagsabog ay nasagap ito ni na Commodore Russell ng American Navy sa Richter scale, kaya't alam nilang may nangyari sa submarine. Tinawagan nila si Admiral Grodzinski ng Russian Navy, subalit hindi ito sumasagot dahil nagkaroon sila ng pagpupulong. Malakas ang pagpasok ng tubig, kaya't ginamit nila ang mga damit upang mapabagal ang pagpasok ng tubig sa compartment. Ginamit nila ang water pump, ngunit mahina ang paghigop nito ng tubig. Inutusan ni Mikhail si Leo na ayusin ang oxygen generator, ngunit pinalakas muna niya ang loob nito dahil sobrang natatakot na. Nahanap naman ang crash site at hindi nila akalaing ganun kalaki ang naging pinsala sa submarine. Nakarating naman kay Tanya ang balita tungkol sa submarine, kaya't nagmadali itong tumungo sa headquarters. Nakiusap siya upang malaman ang nangyari, subalit hindi pa maaaring magbigay ng pahayag ang pamunuan. Labis na nag-alala ang mga asawa ng sakay ng submarine, ngunit pinayuhan ang mga ito ng nakakatanda sa kanila na maghintay na lamang. Samantala sinubukan nilang gamitin ang oxygen supply, ngunit wala silang makuha kaya't kailangan nila ang generator. Kailangan rin nila ng cartridge upang mapagana ang generator, ngunit ito ay nasa compartment eight na noon ay puno na ng tubig. Namatay na rin ang kanilang ilaw kaya't ginamit na nila ang emergency power upang magkaroon ng liwanag. Samantala pinatay ng mga barko ang kanilang makina upang gamitin ang audio test para malaman kung meron pa ngang nakaligtas sa submarine. Sa oras na iyon ay ginamit rin nila ang martilyo upang magpadala ng signal kaya't nakumpirmang meron pang survivor. Sumunod na araw ay nagising si Tanya sa malakas na katok kung saan ay sinabi sa kanyang mayroon pang survivor. Agad naman niya itong ibinalita sa mga asawa ng sakay ng submarine.
Ipinadala ng Russian ang kanilang rescue submersible, subalit isa na lamang ito dahil ang isa ay naibenta na samantalang lumubog naman ang isa pa. Subalit ayon kay Commodore Russell ay hindi siya nagtitiwala sa submersible dahil luma na ito at hindi rin humihingi ng tulong sa kanila ang Russian Navy. Nagbigay ng pahayag ang Russian Navy tungkol sa aksidente, ngunit nauwi ito sa pagtatalo ng mga otoridad at pamilya ng biktima. Kailangan na nila ang cartridge upang magamit ang oxygen generator, kaya't nagdesisyon si Mikhail at Sasha na lusungin ang compartment eight. Nahanap nila ang cartridge, subalit muntikan ng malunod si Sasha. Nagawang hilahin ni Mikhail si Sasha pabalik at nailigtas nila ito. Napagana nila ang oxygen generator habang ibinaba na rin ang submersible upang kunin ang mga survivor. Sinubukan namang ilagay ni Leo ang oxygen cartridge at pinaalalahanan ito ni Mikhail na hindi dapat ito mabasa ng tubig dahil sasabog ito. Nahanap naman ng submersible ang kinaroroonan ng survivor at nagkaroon ng pag-asa ang mga naroroon dahil sa narinig nilang paglapag nito sa submarine. Sa kasamaang palad ay hindi magawang mag-connect ang submersible dahil hindi nito magawang maselyuhan ang lagusan. Paubos na ang battery ng submersible kaya't nagdesisyon ang operator nitong bumalik na lamang. Nagkagulo ang crew kaya't pinakalma ito ni Mikhail dahil alam niyang babalik ang submersible. Nadismaya naman si Admiral Grodzinski dahil kailangan pa nilang i-repair ang submersible at abutin ng labing dalawang oras ang pag-charge ng battery nito. Sa kabila ng nakaambang kamatayan, ay idinaan na lamang ng crew sa masayang kwentuhan ang kanilang sitwasyon. Sa kabila ng pag-aayos ay hindi pa rin nakasisiguro na magko-connect nga ang submersible, ngunit muli nilang sinubukan. Sa kasamaang palad ay muling nabigo ang submersible kaya tinawagan na ni Admiral Grodzinski si Commodore Russell upang humingi ng tulong. Subalit hindi makakagawa ng aksyon si Commodore Russell dahil hindi pa sila pinapayagan ng Russian President na pumasok sa crash area. Lumabas sa balita na nag-alok ang ibang bansa ng tulong subalit wala pa umanong pahayag na nanggagaling sa Russia dahil sa nagaganap na Cold War. Samantala namatay na rin ang emergency battery nila kaya't inaasahang unti-unti na silang papasukin ng tubig dahil patay na ang water pump. Hindi na kayang tiisin ni Maxim ang paghihintay at nais na nitong lumabas ng submarine, kaya't agad itong pinigilan ni Mikhail. Nakatanggap ng tawag si Admiral Grodzinski at inutusan itong huwag tatanggap ng tulong mula sa ibang bansa. Muling naglabas ng pahayag ang mga kinatawan ng Navy kung saan ay sinabing nasa alanganing posisyon ang submarine, kaya't nahihirapan silang ilabas ang mga survivor. Muling nagkagulo ang mga pamilya ng biktima dahil iginiit nilang hindi ginagawa ng Navy ang tamang hakbang upang sagipin ang mga biktima. Tinawagan muli ni Admiral Grodzinski si Commodore Russell, kaya't nagpadala ito ng isang submersible at mga divers. Subalit biglang may dumating na opisyal at tinanggal na nito si Admiral Grodzinski sa kanyang posisyon.
Humingi ng pahintulot si Commodore Russell na lumapit sa crash site subalit hindi sila pinayagan ng Russian Navy. Pinagmasdan ni Mikhail ang larawan ng kanyang mag-ina at kinausap ang isa niyang kaibigan upang ilabas ang sama ng loob dahil hindi na niya makikita pa ang batang nasa sinapupunan ni Tanya. Pinalakas nito ang loob ni Mikhail at sinulatan niya ang likod ng larawan para sa kanyang pamilya. Nagkaroon ng pagpupulong ang mga opisyal ng Russian Navy at ng mga bansang nais tumulong. Subalit iginiit ng Russian Navy na maayos ang kanilang mga gamit at tatawag na lamang kung kailangan nila ng tulong. Muling sumisid ang submersible sa pangatlong pagkakataon, subalit nabigo pa rin silang mabuksan ito. Dito ay hiningi na ng Russian Navy ang tulong mula sa ibang bansa. Sa kasamaang palad ay nanghihina na ang mga crew sa loob ng submarine. Nawawalan na sila ng pag-asa kaya't nagdesisyon silang kumain upang magkaroon ng kaunting lakas. Masaya nilang pinaghatian ang pagkain at vodka na kanilang nakuha. Sa kasamaang palad ay nabitawan ni Leo ang oxygen cartridge sa tubig dahilan upang sumabog ito. Dahil dito ay nahirapan na silang huminga dahil sa pagkaubos ng natitira nilang oxygen. Ilang minuto na lamang ang natitirang oras para sa kanila kaya't ginamit nila ang pagkakataon upang awitin ang kanilang sailor song. Kinaumagahan ay sumisid na ang submersible mula sa mga bansang tumulong kasama ang mga divers nito. Binuksan nila ang pressure valve upang alamin kung hindi pa ito napupuno ng tubig. Sa kasamaang palad ay wala na silang magagawa pa dahil puno na ito ng tubig. Makikita na lamang ang mga wala ng buhay na crew ng submarine. Sumunod na eksena ay makikita si Misha na tinitingnan ang larawan ng kanyang ama habang nagbigay naman ng huling mensahe si Tanya sa kanyang asawa. Bago tuluyang makaalis ay ibinigay kay Misha ng lalaking pinagbentahan ni Mikhail ang marine watch ng ama nito bilang alaala. Dito po nagtatapos ang video at kung nagustuhan nyo ay maaari kayong mag-iwan ng like para makatulong sa channel. Salamat sa panunood at hanggang sa muli.